Laki nun, no? <laughs> Ayan guys. Bound to Baguio yan. Yung saging. So ngayon guys ay mag-harvest tayo ng mga gulay. Ay gulay tuloy. Ng mga saging, langka, avocado, mangga.
Sa ulan ta.
Mag-harvest tayo ngayon. Ayan guys, oh. Malaki pa to. Tong, sambutin mo, Tong! <laughs>
Paano na lang putol?
Yeah, tong na. Tong na.
Kaya, tanggalin mo ang dahon. Ito nga, ito.
Sige, puno mo na dyan.
Yung kilo yan sa amin. Pag binibili ko eh, trenta isang kilo. Yung iba, twenty-five.
twenty ang bilihan nandito.
Mas mahal doon. Yung nanggagaling ng ano, ng Vizcaya. Di ba Vizcaya?
Ang laki din, no?
Na, dagta na yung upuan.
Ang lalaki ah.
Yung langka.
Hmm.
Nga pala, yung malaki.
Avocado. Oh, ang panungkit to.
Ano na tao ba kasi?
Nandun yung panungkit butong.
Maliliit lang ngayon.
Hindi, meron pa yun.
Doon sa may, ano, sa may kanito.
Ngayon, nilagay ko doon. Dito sa may pusti.
Guys, langka naman tayo, oh. Humabol yung langka. Butong, ikaw naman.
Kaya magabuhat.
Teka, teka. Hindi bibigay.
Dandanan tong.
Sige.
Mahina ah. <laughs> Laki ah. Ah, may ano na ang damage na ano?
Ba nakadikit?
Nakadikit.
Ay, wala.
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 Hindi pa gana yan. Pero magkakaano yan. Magiging sira.
Wala ka man sa insert ko na nila dito. Meron. Meron. Kamu sa...
Ah, avocado naman tong.
Kami ka mo sa sito, ba?
Eh! Tukod ka lang daw?
Pagod ka na?
May taas namin na nagluto ko.
Ito, katay mo dito oh. Madami magulang sa taas eh.
Sige mo na kami guys.
Ba't daw?
Ano, sukatin mo yung mababa.
Ikaw, baru ba panukat?
Masungkot mo na ako, bakit yung muna dyan? Saan? Dak.
Okay.
Hindi na yan.
Mm.
Ito.
Okay, okay, mura yan. Hindi, no.
Saan?
Ayun, yan, yan, natatago na yan.
Saan?
Ah, sa may saging. Yan.
Ah.
Wala din pagmura pang ano din.
Ha? Makintab.
Hindi yung hindi maano, mahinog.
Ano, magulang oh. Ano, may naghinog na rin oh.
Ayun doon, ayun oh.
Ay, alog, alog lang.
Ano, may mga naghinog na rin oh.
Oh.
Dito.
Um, avocado ko tayo harvest. Ah, butong.
Ya, uwi na kayo dyan.
Butong ang akaters.
Ay, nalaglag.
Lago na rin yung ano, oh.
Sambot.
Yung ating ubas.
Diba? Ano nalaglag?
Pagdala mo. Eh, may nalaglag oh.
Oh.
Hinog na, no?
Ito naman ng ano. Mga bakal. Ay, sa may ano.
Hinog na, nalaglag.
Hulog na.
Hmm.
Meron pa. Uwi na no.
Dito, akit ka dito, lipat ka dito, akitin mo yung tuktok.
Marami ba yan? Lakas ng ulan.
Saan banda?
Dito, lipat ka dito, akitin mo yung tuktok.
At yung may alis na.
Hmm, ito
At nag-ulan na.
Parang nalaglag yung iba. You know, mga nalaglag yung iba.
Tubig.
Madami pa kami iniwan dyan, oh. Ano po kami.
Oh,
Ayan guys. Nanguha naman siya ng mangga. Ayan, bound to, ano yan, Baguio. Dahil ng Baguio. Lahat po ng kinuha namin prutas. Dadalhin ng Baguio. Maulan po ngayon dito, oh, sa Mindoro. Mindoro sa Sablayan, naulan.